Pakinggan muna natin ito. Meron naman pong pahayag etong si Banat By tungkol nga sa napabalita na kuno ay posibleng pagsuspende kay Mayor Baste Duterte ng Davao City. Tignan natin, panoorin muna natin.
Ito ang pagigipit nila kay Baste. Diba? Alam niyo kung saan? Dahil si Mayor Baste ipinagpatuloy ang gera laban sa droga. Yan ang dahilan kung bakit ginigipit ang isang Mayor Baste Duterte. Dahil po yan sa paglalaban sa mga drogista. Tutsang kalabaw. Anak ng tutsang kalabaw. Bakit naman naging masama ang lumaban sa droga? Hindi ako nagtatanong lang ako, bakit naging masama yun? Kailan ba naging masama lumaban sa mga drogista? Paano mo masasabing may kalayaan kung yung mga nagnanais lang ng pagbabago? Halimbawa, ito
Yun! Anong sabi? Nagnanais daw ng pagbabago etong si si Baste Duterte. Yun yung unang pumasok sa atin eh, sa isip ko ah, nagnanais ng pagbabago. Hindi. Sa tingin ko hindi. Sa tingin ko ang gusto nila ay manatili sila sa kung ano yung kanilang nakagawian, yung paghahari-harian nila. Walang pagbabago na gusto etong mga Duterte. Gusto lang nila na manatili sa pwesto at sila ay patuloy na maghari-harian. Sa tingin ko yun yung pinupunto, sa tingin ko yun yung totoong hangarin nitong mga Duterte, lalo na po etong Davao City Mayor na ito. Anong sabi ni Banat By na ang dahilan ng panggigipit daw ay ang pagpapatupad din daw ng uh, war on drugs na itong si Baste dyan sa Davao. <laughs> Yun daw ang dahilan ng posibleng pagkasuspende. O talaga? Yan ba talaga? Hindi mo alam kung ano yung totoong dahilan? Wala namang galit. Actually, napakaganda. Ano ho, nalabanan talaga natin ang droga. Napakaganda na merong mga tao na gustong um, labanan. Labanan ang illegal drugs dito sa atin dahil yan po ay sakit ng ating bayan bukod siyempre sa fake news. Walang masama kung nasa tamang proseso ang paglaban sa droga. Walang masama kung um, walang mga inosente na posibleng madamay dito sa war on drugs. Wala po talaga. Mm-hmm. So sa tingin ko, hindi naman yan ang pinakadahilan ng posibleng pagkasuspindi nga na si Baste Duterte. Ipagpalagay na lang natin, noong mga panahon, gusto daw labanan ng Malacanang. Uh, kung natatandaan niyo po itong press secretary dati na si Angeles, Trixie Cruz Angeles, di ba gusto nilang labanan ang fake news? Kayo, ikaw, Mister Banat By, halimbawa, walang masama na labanan din natin ang fake news. Katulad ng sinabi ko na wala ring masama sa paglaban ng uh, sa illegal na droga. Wala po talagang masama. Ang problema kasi dyan, sino ba ang lalaban? <laughs> Sino ba ang Kayo, halimbawa, lalabanan nyo ang fake news? Ay paano masasawata ang fake news kung kayo mismo ang pinagmulan ng fake news? Halimbawa, paano masasawata ang droga kung ang napapabalita na napakaraming positive, halimbawa, ay nasa Davao, na ang pinakamalaking shipment ng mga droga ay naandyan sa Davao? Ay sino, sino maniniwala sa mga gusto nyong, uh, sa mga advocacy na yan, na gusto nyong labanan ang droga, gusto nyong labanan ang fake news? Wala talaga. Yan po ay nagiging katawa-tawa. Kayo pa talaga yung may gana na labanan halimbawa ang fake news. The same way, ang mga Duterte pa talaga ang may karapatan, ang may ganang labanan ang, ang illegal drugs dito sa atin. Paano? Paano niyo lalabanan ang mga sarili niyo? Sige nga. Sige nga, ipag-untog or untog niyo sa pader yung mga sarili niyo nang kayo'y matauhan na ang kinakalaban niyo, mga sarili niyo. Yan po ang nakakatawa. Yan po ang hindi katanggap-tanggap na talagang kayo ang lalaban sa fake news, na kayo talaga ang lalaban sa war on or sa illegal na droga dito sa atin. Di ba napaka-ironic? Kayo yung mga pinagmulan na itong mga problemang ito, tapos lalabanan nyo. Paano? <laughs> Galit.